Hika.
Pag ang bata may hika, painumin mo ng kumukulong mantika, tanggal ang hika, patay ang bata. Nya! <laughs>
Ang akala ko noon, kakagalitan niya na ako buong year ng pagiging magkaklase namin dahil sa ginawa ko sa kanya. Pero hindi! Makalipas ang ilang buwan, eh doon ko na nalaman na crush niya daw pala ako.
Akala ko ba galit ka sa akin? Bakit ngayon gusto mo na ako?
So noon sinasabi na nung mga kaklase ko na crush daw ako ni Ruth. Pero hindi ko naman mismo naririnig sa kanya na crush niya ako. Sinasabi lang sa akin ng mga kaklase namin. So iniisip ko,
hindi kaya pinagtitripan lang nila ako?
Eh ako noon may iba akong crush. Kaya siguro hindi ko na-appreciate ang kagandahan ni Ruth. Si crush ko lang kasi noon ang pinakamaganda sa paningin ko. So itong si Ruth inuwalan talaga ng lugar sa puso ko. Maganda siya, matangos ang ilong, mabait, curly hair na black beauty, at mayaman pa sila kasi nung hinika siya, sinundo siya ng papa niya ata yun, gamit yung car nila. Pero lahat yun ay hindi ko pa rin nakita kasi crush ko pa rin nun si C.
Talagang bulag ang pag-ibig. Teka, parang ito yung pelikula na kung saan magkakagustuhan ng isang mayaman at mahirap. Tapos sasabihin ng mama ni mayaman kay mahirap na,
O ito, isang milyon. Layuan mo anak ko.
Teka, anak mo naman po lumalapit sa akin. Akin na yan. O ito, five hundred. Bigay ni mama mo sa akin.
Kaklase ko pa rin kasi itong si C noon at siya pa rin yung piniplease ko. Baka kasi magselos si crush. Bakit ka pagseselosan kung hindi ka naman gusto ni crush mo? So noon isang araw, pinagtitripan ako ng mga kaibigan ko sa pamamagitan ng pagkiliti sa akin habang ako noon hirap na hirap na sa kakatawa. Pero biruan pa rin naman namin yon.
Ah! <laughs>
Huwag niyo ngang ginaganyan yan. Pinapahirapan niyo si Tony eh. So yung mga kaibigan ko, yeah, pinagtatanggol. <laughs> Hindi niya talaga tinago yung kanyang concern. Isang araw din noon, bumili siya ng hotdog sandwich at yung mga kaibigan niya ay pinagbibigyan niya at nagtaka ako nung yung kaibigan ko, ibinibigay sa akin ang isang hotdog sandwich na umaakit sa aking pang-amoy na parang sinasabi ng tiyan ko na,
haya na, haya na, kuhanin mo na kaagad, gutom na ako.
Galing yan kay Ruth. <laughs>
Oh no, isa itong trap. Bibigyan niya ako ng hotdog sandwich para bumait ako sa kanya. Hindi ako aso, no? Alam kong isa yang patibong. Hindi mo ako malilinlang. Kuhanin ko na din pala. Sayang din. Ngayon lang ako makakatikim ng Big Mac. Mm, gusto ko yung hotdog sandwich. Kaso hindi ikaw. <laughs>
Hanggang sa nagkalinawan na nga, tinanong ako ng malakas ng kaibigan ko na, Tony, ano daw kailangan gawin ni Ruth para magustuhan mo siya? <laughs> Hindi ko alam kung yung tanong na yon eh pinatanong talaga ni Ruth or yung kaibigan ko lang talaga.